Guys, uh, good morning. Welcome to my YouTube channel, Kamomoy Founder, no? Andito tayo ngayon guys sa Davao International Airport, no? Kikita natin dito guys. Uh, uh, may hinatid tayo na pasahero dito. So andito si Boss Huri, no? Number seventy-five. Okay, shout out boss, ha.
Shout out sa mga kauban akong mga porter.
<laughs>
Labi na gyud to si Rocky Pantino.
Okay, dito guys yung mga kasamahan ng mga porter. Hello, good morning sa ating YouTube channel, no? Panabo Vlogger po tayo. Ah, okay, kaway-kaway dyan, no? Mga mahal sa buhay, no? Ito mga porter natin. Oh, dito na naghahanap buhay sa ano, airport. Oh. Okay. Ah, pasakay na yung ano natin, yung uh, retired Coast Guard na hinatid natin si uh, Colonel uh, Noel Emboido, no? Ah, kasama yung asawa niya, nag-check-in na, nag-check-in na sila guys. Ah, antayin lang namin ang go, uh, magpalabas kami, no? Ganito ang sitwasyon niya yun, no? Very handy pa ang uh, ano nila. So, okay boss, tingnan ko sa taas, no? Dito pa mga kasamahan nila. Dito. Okay guys, no? Ito mga kasamahan ni Paring Huri. Sa, nasa YouTube channel po tayo. <laughs> Vlogger ng Panabo. Shout out sa mga mahal sa buhay dyan.
Ah, shout out.
<laughs> Sige. Okay boss. Okay, thank you. Good morning, no? Ito ang uh...
Shout, shout out nimo, mahal nimo.
<laughs> ayaw. <laughs>
Mga February na ron, tinglab na ron.
Ha? Ah, gani gani. Mm.
Oh, Rocky, shout out.
Okay.
Oh, shout out
Mana, mana, mana sila dito. Okay, mana sila mga kasamahan ko, mga porter guys, no? Ito, tuwing bababa kayo, sasakay, ito ang masasalubong ninyo dito, no? Okay.
Panabo Vlog, boss.
Panabo Vlog. Kamomoy Founder ang YouTube channel nato, nato. Kamomoy Founder. Okay, okay, ganito ang sitwasyon ng ano, ah, airport ngayon. Maraming nakapark, nag-aantay na ano. Ito ang parking space nila. Yun ang bandang Quiboloy, no guys? Kay Quiboloy. Yan ang kayang kanyang simbahan at saka eskwelahan. Dito banda guys. Doon ang uh, departure. Ang arrival doon. Dito ang departure, no? Nandito tayo sa A one. Okay. Oh, yun ang Quiboloy Church, oh, sa taas.
Talaga ang uh, airport, no? Dito guys. Dalawa kami ni Unad, no? Unad, shout out si Bernadette. <laughs> Dalawa kami. Hatid.
Shout out. Punit pala ako ng ano, bakus.
<laughs> Ah?
Bakus.
Dia, dia. Buang. Okay ba? Ah. Pamasko mo na yan guys. No? Ganda, oh. Airport Davao, no? Welcome Airport. International Airport of Davao, no? Yan, no? Ganda. Ito banda ang exit guys. No. Dito ang exit. So, gaganda. Aantayin sana mayroong alalapag na eroplano guys, no? We are about four minutes pa atong recorded. So, shout out sa mga ta lahat ng mga porters guys. Salamat ha. Number seventy-five, no? Rio, sa iyong pagpa-unlock ng uh, ating pa-vlog. So, aantay tayo may eroplano uh, ano, darating. Sana makakuha tayo, no? Hmm. <coughs> Wala nga eh. Excuse me. <laughs> Wala pang eroplano eh. So, doon banda sa itaas merong uh, meriendahan doon. No? Doon nakapark yung ano namin, no? Service namin. Napakaganda ang airport dito guys, no? Napakalinis.
Okay. <laughs> Doon tayo bababa. Papunta doon. Lalakad tayo. Kinak. Natuyok na ang kwan. Oo. Kaya ra. Guard. Yung mga bababa dito guys. Mga pasahero sa dito banda ang departure nila, no? So, doon tayo sa papuntang arrival guys. Ah, mga porter, hello. <laughs> Okay.
Bye. Ito na na vlogger, bye.
Kwan, Panabo.
Unsay pangalan tanaw na nato.
Kamomoy Founder. Kamomoy Founder.
Kamomoy Founder.
Oh.
Ah, Kamomoy.
Hmm. Bago pa ta boss, bago pa. Sugod-sugod lang ba?
Tanaw na tanaw na mo kuan ba nakita man mo kamo.
Oh, oh. Oh, Kamomoy Founder. Naidagang mga kuan dia, boss.
Kamomoy. Founder?
Ah. Okay, oh, ito mga porter dito guys. Ito ang uh, trabaho nila. Tuwing may uh, lalapag at lilipad. Oh, kana.
Bata mo lagi dali.
<laughs> Mas mas gwapo na ko diha. Okay ra. <laughs>
Bata ba oh?
Oo. Ah, blondie pa, blondie.
Oh, bata pa.
<laughs> Okay guys, oh. Tinitingnan nila ang ano natin, page natin. So, ang daming ano diyan. Kung okay mo na itong ano, kung gusto mo mo palit og mga kinain niya mga itoy, nag-breed-breed man ko, ah, i-contact, i-chat lang ko diha, no.
Kamomoy.
Eh naga-breed ko.
Na imong mga itoy diri, boss.
Na mga kuan pa, bago pang abot na akong mga breeder. Duha ka buok na lalaki ba eh. Ha?
Bata lagi.
Bata?
Na blandi pa man niya.
<laughs> Ah, wala di ba?
Suso man.
Uso uso.
Bata pero
<laughs>
eh tanaw ra ang kuan daw ro. Karon live na nimo no.
Mga videos. Oh, ma, ma kuan man na.
Search, search, search.
Okay. Ah, dire i, i, i edit pa na ko ni dito. Mm.
Ay, edit pa niya.
Edit pa. Okay. Salamat sa mga porter, no? Sa pagpa-unlock sa ano natin, sa balag natin. Oh, more power and God bless sa inyong lahat dito sa airport.
God bless, God bless.
Okay. Okay guys. So doon banda ang ano, ang uh, entrance. Di kayo sila, no? Tanaw nila akong YouTube channel. Okay guys. Ito mga pasaheros na mga departure. Kahatid ng mga pasaheros.
Ah, ito kami. Dalawa ni Mister Unad. <laughs> Shout out guys.
Shout out guys. Nako sa airport guys.
<laughs> Shout out. Dito kami.
Naghihintay tayo ng lilipad ng ano, eroplano.
Pag aeroplano. Sana makakita tayo guys, no?
Kita tayo ng ano.
Aeroplano na live. <laughs> Doon guys, nakapark ang ano namin.
Soy, soy, palargaan natin si sila ma'am.
Service. O doon si diya ka na. Oh, lato na to. Mag-go signal sila. Ah, si, si Unad oh. Wow. Yan si Unad oh. Taga airport na ito. Guys. Doon nakapark ang ano namin na bara, no?
Yung car namin.
Oo. Dito ang mga taxi. Oh.